Good day sa inyo. Ang topic natin ay maitim na siko at tuhod. Umiitim ito dahil konti lang ang oil glands dito sa balat ng siko at tuhod. Dahil dito, lagi itong dry. Tapos, lagi pang inuunat o binabanat. Tapos, kikiskis pa o may friction yung suot nating pantalon at suot nating damit. Dahil dito, kakapal at iitim ang balat dito sa siko at tuhod. Wala talagang magic para mapaputi ito, pero posibleng mapakinis at mag-lighten up ng konti ang siko at tuhod. Ito ang pwede nating gawin. Maghalo ng asukal at kalamansi. Ito ang gagawin nating scrub habang kayo ay naliligo. Kung kayo ay naliligo na, itong scrub na ito ay scrub sa inyong siko at tuhod sa loob ng dalawang minuto gamit ang towel o kaya naman itong mga mesh puff na panghilod. two minutes, tapos banlawan na ng maligamgam na tubig. Tuyuin. Lagyan ng cocoa butter, yung mga moisturizing cream na may cocoa butter or shea butter para lumambot ang inyong balat habang it, kayo ay bagong ligo pa lamang. Ano? So dito malambot pa kasi yung balat natin. Sa gabi din, pwede tayong maglagay ng maraming moisturizing cream. Pagkatapos, babalutin natin ng lumang ginupit na medyas at isusuot natin hanggang sa siko. Diyan, di ba? Nilagyan nyo na yan ng makapal na moisturizing cream. So, ilalagay sa siko or tuhod para lumambot sa buong gabi. Pwede rin tayong magpainit ng konting olive oil o yung mga virgin coconut oil. Ngayon, ayaw na natin muling umitim ang ating siko at tuhod. Kaya gagamit tayo ng mga sunblock at mga chemical peels na merong tretinoin at hydroquinone para hindi na muling umitim ang ating siko at tuhod. Salamat po.